So mga kabayan, nakakuha kami, nakakuha na kami ng ticket. Uh, yung bus na nasakyan namin, yung Philtranco ito. Kasi yung biyahe niya, Catbalogan to Pasay, Cubao. So pa-Cubao kami kasi bababa kami ng ano, five star five star terminal para diretso na kami doon sa ano. Kasi may sakayan doon na bus na para daw sa Angeles City, Pampanga. So maya maya mga kabay, alis na kami ito. So doon kami kumuha ng ano, ticket sa office ng ano, Philtranco. Mahirap na yung ano, sa mga gustong sumakay, huwag kayong kumuha, huwag kayong sumakay agad, piliin niyo yung ano, yung direct sa opisina para hindi kayo mabudol, hindi kayo ma-scam. So yun lang. Kita-kits tayo, Pampanga. Mga kabayan, nandito na kami ngayon sa Allen, Allen Port. So tatawid kami ngayon ng ano, sa Matnog. So yung sasakyan namin yung uh, ano palang pangalan yung Santa Clara, Santa Clara Shipping. So ngayon marami kami dito nag-aantay. Ano. Time check tayo mga kabayan, four twenty-three ng hapon. So nagsimula kami doon umalis sa Catbalogan, quarter to twelve. So yung mga sinakyan namin medyo ano, mabagal. Hindi naman mabagal, mahina lang. Tamang-tama lang, hindi gaano malakas, hindi gaano, hindi gaano mabilis, hindi gaano mahina, mabagal. Inunahan kami ng ibang mga ano, bus. Siguro pagkatawid namin doon sa Matnog, gabi na.
Magandang gabi, magandang gabi mga kabayan. So kasasakay lang namin ngayon dahil dahil na-stranded kami. Kanina pa kaming alas kwatro. Ngayon lang kami ngayon lang kami sumakay. So pasakay na kami ng ano, Santa Clara Shipping Corporation. Time check tayo mga kabayan. six fifty-seven ng gabi. Ayan oh.
Dito kabila iba.
So mga kabayan, dito na kami sa loob ng ano, shipping. Ano. So marami kami dito mga kabay, meron meron sa unahan, tapos meron sa taas.